Aralan.
Ayan nga.
Maganda yan. I, I like that. I'm, I'm inspired about that.
Ah, follow up ko lang po kanina yung nabanggit kasi si Dingdong na during pandemic nagtayo sila ng aktor, ah, ang mga celebrities ngayon. <coughs> Nung una niyo po 'tong narinig, hmm, ano po yung una niyong naging reaksyon talaga?
Ang reaction ko, okay lang kasi sabi ko nga, ah, may freedom naman tayo lahat. Anybody can just can put up their own guild, you know. So sa akin, walang problema yon. Ah, welcome at ah, kami naman ni Dingdong, okay lang naman kami. Wala naman kaming, ah, there's no competition at all. Kasi yung mga members niya naman ay mga karamihan ay yung mga television artists, mga ganon.
Mhm. Uh-huh.
Um, yun. Pero sa akin naman, mas karamihan yung mga workers talaga. Oo, mga, oo.
Ah, okey. So paano po yun, hindi po pwedeng yung members ng Actors Guild maging member din ng aktor o may may ganun bang ano?
Ay, well, depende sa kanila.
<clears throat>
Pero sa tingin ko, isa lang naman kami eh. Walang pro- Kung member na siguro sila sa actor, ah, pwede naman sila maging member din ng actor. So, pero sa akin kasi, um, kahit alin dito sa dalawa, pareho din yan. Nasa showbiz industry tayo, nasa movie industry, dapat i-welcome na lahat. At ah, actually, wala namang controversial issue dito.
Hmm, nagkausap na po kayo ni Dingdong about that?
We have not, uh, you know, talked about this yet. Pero wala naman. Nag-ano kami, nag, uh, we smile at each other when we saw each other. So, wala naman. And mas maganda nga yun, more guilds, mas healthy sa industry.
So you're saying ba before they formed Aktor, nobody uh, reached, reached out to you sa Actors Guild?
Uh-huh.
Wala po nag-reach out.
Pero y <coughs> sorry, do you think po dapat they did?
Um, dapat sana since ah, yung actors, Katipunan ng mga artista ng pelikula sa pelikula at television talaga dapat ang may hawak lahat ng mga actors ah, at mga members naman sila ng Actors Guild talaga.
Mhm.
Ah, sila Coco Martin at ah, marami po ah, talagang members ng Actors Guild. Um, siguro um, meron silang ibang objective um, also to help our ano ah, industry ah, colleagues. Ah, kaya siguro um, nagtayo rin sila ng isang grupo.
So wala po yung magiging conflict in so far as yung members are concerned.
Wala naman.
Kunyari, dahil miyembro na ng Actors Guild, tapos member pa sila ng Aktor P H.
Wala naman. Ah, sa akin, kung miyembro sila, ng- marami din sa actor, miyembro din ng Actors Guild. <laughs> Okay.
Ay, okay lang po yun. Pwedeng mamili lang sila.
Ah, pwede naman silang pumili. Ah, may freedom naman lahat kung gusto nila parehong ah, guild na gusto nilang pasukan, okay lang yon. Sabi ko nga, isa lang naman ang ah, ginagalawan natin.
Oo.
Ah.
So hindi po, so hindi po na-slight ang Actors Guild Nung finorm ng group yung aktor?
Mm.
Ah, siyempre na una, nagtaka lang, nagulat lang, bakit, ah, merong Actors Guild, why there's another guild, ah, aktor pa ang pangalan.
Guild.
Yung una lang naman yun. Ah, pero sabi ko nga sa kanila, don't worry about it, eh, ano naman nila yun eh. Kung ano ang gusto ng bawat isa, irespeto yun.
Yung sinasabi niyo pong sabi ko sa kanila, yung board ng Actors Guild.
Yung
Yung, nung sinabi niyo po na sinabi ko naman sa kanila, so meaning to say, sino po yun? Uh, board ng Actors Guild.
Ah, board, board ng Actors Guild. Si, ah, lahat naman ay, ah, lahat ng pinag-uusapan namin, hindi lang isa o dalawang tao ang nakakaalam. We always, ah, take it to the board para, ah, alam nila lahat. Ah, one page lang kami.
Do you, does the board po plan to call Actor P H's attention regarding your concern po na bakit nagulat?
Ah, ah, dapat, ah, ano, ah, kung tutusin dapat talaga nag-usap muna kami. Mm-mm. Bilang respeto sa Actors Guild because, ah, ang Actors Guild have been there, no? Ah, yun naman talaga ang samahan ng mga artista sa pelikula at television. Sana, ah, meron sanang ano man lang, pasabi or ano, pero okay lang sa akin yun. Yun, yun ang, yun, nung una, yun ang sentiment ng board.
So wala pong ano,
Oh, oo.
Yan ang malamang, mhm.
Kahit sino naman na ano, parang, ah, ganun ba? Meron ba? Bakit? Yung mga ganun, di ba? Ah, normal reaction po yun. Pero ako naman, sabi ko, okay lang. We just have to respect them also if that's what they want.
so wala na pong plan yung Actors Guild uh, para i-call yung attention ng aktor or to
Um, no. Um, hindi. Ah, pag i- hindi pwede naming i-call ang attention for, for them to talk to us.
Nila, oo.
Uh,
especially since po yung some of their members, member, member din ng Act- Actors Guild.
opo, opo.
So wala pong ganun.
Wala. Wala, wala namang, walang problema yon. Oo, maliit, maliit, maliit na dapat, ah, problemahin natin ito.
So
Ang pinaka sa akin kasi, I'm very much concerned about, ah, helping our, ano, um, yung mga workers in the industry.
Worker.
Kasi ito ang mga kailangan ng tulong. Yung sa actors, ah, naman, um, members, ano, they're established na eh. Ang pinaka-importante, tulungan natin yung mga, na, oo, yung especially right now na walang pelikulang mga ginagawa, walang mga trabaho. So, mas, mas tuusan natin ng pansin ito. Ito yung mga members ng Actors Guild. Pero yung mga, yung mga big stars naman, members din natin, marami tayong members na mga may pangalan din.
Pero kapag sila po ang lumapit sa inyo para Tulungan doon, makipag-dialogue,
O parang collab o tie-up.
Ay, anytime naman. Actually, um, ah, ako na siguro ang ano, gagawa ng paraan para, ah, mag-usap-usap kami. Mm.
Parang Directors Guild lang yun.
Oo, oo, ganun lang 'yun.
Oo nga, actually, D G tapos D G P I ba yun? Oo. Okey yan. Okey na.